Wala na, lubog na. <laughs> Lalim na po ba dito C five mga kagros? C five po. Ito papunta po yan, Blue Bus po dyan. Yan o, lalim na po. Eh, dalawang sasakyan po mga kagros, oh, wala na. Tumirik na po yan oh. Yan. Yung isa oh. Lalim na po kasi yan. Ayan oh. Tirik. <laughs> Yan, iwas, iwas mga paps. Sige, iwas. Hindi kayo iwas yan ah. Sobrang lakas po ng ulan po kasi mga kakrus. Oh. Pati sasakyan dito, wala na. Lubog na siya, lubog. Oh. Lumubog na. Loh. Lakas po ng kidlat. Yan, pinuntahan na ng mga bata mga kakrus. Lubog na yun. Dito po ito sa kahabaan ng C five. Ah. Sobrang lakas po ng ulan. Yun, oh. <laughs> Lumubog na po. Ah. So malakas pa rin ang ulan mga kagros. At yung mga sasakyan doon na-stuck ko. Na-stuck yung mga sasakyan doon. At dito sa C five naman, ah, oh, ito hindi, hindi pa. Tuloy-tuloy pa rin ang daloy. Ewan ko bakit nagaganito dito. Biglang lumalim. Hindi naman yung malalim dati. Ngayon, bigla na lang eh. Ako nga eh, tumirik na ako eh. Yan, motor ko. Ang liit ng motor ko mga kagros, kaya delikado po. Nalubog ito nung linggo. Ah, Sabado. Sabado ng gabi, yan, lubog na yan eh. <laughs> Malaki na ginastos natin dyan dahil nalubog po yan. At yun oh, ay, ginawa ng swimming pool sa mga ano, mga siminte. <laughs> So, yung swimming pool. Oh. Wah! <laughs> Lakas ng ulan!